Hi, ako si Kenjo. Kamusta kayo? Sobrang tagal nating walang vlog. Simula nung October, November, December dahil na-busy tayo sa ating mga events sa ating Sounds and Lights rental. Ngayon twenty twenty-four po, sana makagawa pa tayo ng mga iba't ibang tutorial ng Sounds and Lights at mga cover song dahil magko-cover song na rin ako sa ating mga sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat sa mga nanonood pa rin ng ating mga video sa ating YouTube channel. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung tunog ng AdFlex nine one five at yung ADNux fifteen A. Ano ba yung pinagkaiba nila? Sino ba yung mas malinaw? Sino ba yung mas malakas? Dahil yung mga bago pa lang sa industriya na gustong bumili ng E D product ay hindi alam yung pinagkaiba ng AdFlex nine one five A at ADNux fifteen A. Ngayon, isa-sound check natin silang dalawa kung sino ba yung swak para sa inyo. Game. Ito po yung ating speaker. Ito yung AdFlex nine one five A at ito naman yung nasa kanan ay yung ADNux fifteen A. Yan yung kanyang harapan. Ito, manipis siya. Presentable siya tingnan. Ganon din to. Itong ADNux naman ay medyo makapal. Medyo malaki yung kanyang katawan. Pareha silang plastic. Ngayon, tingnan naman natin yung likod ng dalawang speaker. Ito yung, ito yung likod ng dalawang speaker natin. Ito yung AdFlex nine one five A at ito naman yung ADNux fifteen A. Tingnan natin kung uh, ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa. Para silang may line one tsaka line two. Ito naman sa ADNux, meron din line one, line two. Sa preset, meron si ADNux, meron din si AdFlex nine one five A. Line one, line two para sa mga X L R nila. Link. Ito yung line one, line two ng ADNux. Link meron din. Ang wala kay AdFlex ay itong R C A ng ADNux. Wala siya. Wala siyang pang R C A. Clip, signal, power, meron din yan sa ADNux. Pareha silang F I R phase.
Yan, F I R phase, F I R. Magkaiba din sila ng power curve. Ito kay AdFlex, ito naman kay ADNux. Yan po. Yan lang po, halos parehas lang naman sila, konti lang yung pinagkaiba nila. Ngayon sa sound check na natin kung sino ba yung mas malakas sa kanilang dalawa, sino ba yung mas malinaw. Game. Ito pala yung gamit nating mixer, ADForce A F X eight. At ito naman yung laptop natin, audio source. Ito naman, itong left ay para sa AdFlex. At yung right channel ay para sa ADNux fifteen A. Ang watts pala nitong AdFlex ay one thousand four hundred watts at itong ADNux seven hundred watts. Tingnan natin kung sino ba yung mas malinaw at malakas sa pandinig nyo. Sound check na natin. Tapos, lagay natin sa Unity itong main volume. Lagay natin sa ten o'clock itong gain niya. Tapos, parehas naka twelve yung high, mid, tsaka low. Simulan na po natin ang sound check. Volume ng ating AdFlex at ADNux ay parehas siyang naka twelve o'clock ngayon. Simulan na muna natin sa twelve o'clock. Tapos mamaya, ito todo natin siya pareho para lumabas yung power kung sino ba yung mas powerful sa kanilang dalawa. Papatunugin ko muna silang dalawa ng sabay, tapos ipapan ko to left and right. Game.
Ayan po, kung mapapansin nyo, kapag naka twelve o'clock yung ating dalawang speaker, si A D Flex nine one five ay mahina. Tapos si A D Nux fifteen A ay malakas. Sa twelve o'clock niya, mas malakas si A D Nux kaysa kay A D Flex nine one five A. Ito yung volume ni A D Flex nine one five kanina. Naka twelve o'clock. Ganon din si A D Nux fifteen A, naka twelve o'clock din. Ngayon naman, itotodo na natin siya sa sound check natin para malaman natin kung sino ba talaga yung mas powerful sa kanilang dalawa.
Oh, that's all right.
Oh, that's all right. Oh, that's all right.
Yan po, na-soundcheck na natin si A D Nux fifteen A at AdFlex nine one five A. Sa todo nilang volume kanina, pinapan ko sila left and right. Mas malakas si AdFlex nine one five A at mas malinaw din si AdFlex nine one five A kaysa kay A D Nux. Sa bass naman, mas malakas si A D Nux kaysa kay AdFlex nine one five. Sa vocal naman, kaso hindi natin na-test kanina, pero nagamit ko na silang dalawa sa live events, kaya ang masasabi ko ay mas malinaw talaga si AdFlex nine one five A sa vocal at sa tunog kaysa kay A D Nux fifteen A. Pero pareho silang maganda dahil may kanya-kanya silang performance sa bawat gamit natin sa event. Sa mga nagtataka po kung bakit nakatodo yung dalawang speaker natin kanina dun sa ikalawang soundcheck natin, ay para malaman natin kung sino ba talaga yung mas powerful sa kanilang dalawa.
Si AdFlex kasi tsaka si ADNux, mas lumalakas at maririnig natin yung pinaka powerful na tunog nila pag nakatodo silang dalawa. Yun lang po. Ayan po, na-soundcheck na natin yung AdFlex nine one five A at yung ADNux fifteen A. Kayo na po ang bahala humusga kung sino ba yung mas trip nyo, kung sino ba yung mas trip nyong bilhin. Pero para sa akin, parehas naman silang maganda. Parehas ko silang gamit sa mga events. Yun po, maraming maraming salamat sa mga nanood ng ating vlog ngayon. Malapit na po tayo mag one thousand subscriber. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na kung nagustuhan mo yung video natin ngayon. Maraming maraming salamat po.